Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong nakaraang taon, ang mga Espanyol na ito ay nasa harapan ng Embahada ng Pilipinas sa Spain dahil kinakalampag nila ang gobyerno ng Pilipinas para mapabilis ang investigasyon sa nangyaring pagpatay sa isa nilang mamamayan sa Pilipinas. Isang buwan pagkatapos ng protesta na yan, ang dating mga senador na sina Angara at Pimentel ay inatasan naman ng gobyerno ng Pilipinas na harapin ang European Parliament dahil yun ay isang paraan para makakuha ng mga European investors na maaaring makatulong sa ekonomiya ng bansa. Ngunit nang bumalik sila mula sa nasabing event, ibinahagi nila sa publiko na sa halip na tungkol sa trade and investment ang topic, ang nangyaring pagpatay sa Spanish at ang tanong na bakit napakabagal ng hustisya ang naging sentro ng kanilang usapan. Ano ang nangyari sa kanilang mamamayan sa Pilipinas at bakit gano'n na lamang ang reaksyon ng mga tao sa Europa? Ating balikan ngayon ang nangyari kay Diego Bello Lafuente. Ang Siargao ay tinawag na Surfing Capital of the Philippines at isa ito sa mga lugar sa Surigao del Norte kung saan matatagpuan ang mga nagagandahang mga beach na merong mga perpektong alon para sa mga bagong nag-aaral na mag-surfing o mga professional surfers na. Kahit ang mga artistang tulad ni Yasi, Nadine, Heaven at iba pa ay nagpapabalik-balik sa lugar hindi lamang dahil sa magandang lugar pero pati na rin sa mga mababait at welcoming na mga tao doon. Ito rin ang dahilan kung bakit ang Espanyol na si Diego Bello ay nagdesisyon na tumira sa Siargao noong taong 2018. Siya ay pinanganak noong 1988 at ang kanyang mga magulang ay mula sa Calle San Lucas, Coruña, Spain. Ayon sa ulat, ang kanyang ama ay isang negosyante sa bayan ng Santiago. Sa murang edad, mahilig na si Diego sa surfing dahil ang nasabing bayan ay kilala na isa sa mga lugar doon na may magandang beach kung saan pwede kang mag-surf. Ayon kay Bruno na bunsong kapatid ni Diego, ito ay mahilig sa adventure. Kaya nang makatapos ito sa high school, nagdesisyon si Diego na umalis sa Coruña. Si Diego ay isang soccer player at ang kanilang team ay naglaro sa Deportivo na isang mababang soccer league.
Pinasok din niya ang mundo ng carpentry ngunit hindi naging sapat ang mga yon para makapigil na umalis ng bansa si Diego. Nung siya ay 19 na taong gulang, mag-isa siyang pumunta sa London para mag-aral at naging bihasa siya sa pagsasalita ng wikang Ingles. Nang makapagtapos siya ng pag-aaral, nilibot niya ang buong mundo at nakarating siya sa iba't ibang lugar tulad ng Berlin, Thailand, Honduras, Mexico at Australia. Ayon kay Bruno, ang kanyang kapatid ay mahilig bumiyahe at tuklasin ang iba't ibang kultura at ito ay nauwi at natigil lamang sa kanilang bayan ng ilang buwan. Kapag may pagkakataon, sa bawat lugar nitong pinupuntahan ay nagtatayo siya ng negosyo. Sa loob ng ilang taon, nilibot ni Diego ang ilang lugar na kaya niyang puntahan hanggang noong 2017, nakarating siya sa Pilipinas. Mula Maynila ay sinadya niyang puntahan ang General Luna na matatagpuan sa isla ng Siargao. Sa ganda ng lugar, hindi na nagdalawang isip si Diego at kasama si Gina Domino na kanyang nobya ay permanenteng lumipat ang Espanyol sa Siargao. Si Gina ay isang Filipina na born and raised sa Pilipinas. Isa siyang modelo na mula Cebu at base sa ulat, silang dalawa ay nagkakilala sa Maynila noong 2017. Ang 36 na taong gulang na si Gina at ang 32 taong gulang na si Diego ay parehong naakit sa ganda ng Siargao kaya nagdesisyon sila na manirahan at magtayo ng negosyo sa General Luna. Noong 2018, meron na silang iba't ibang mga negosyo tulad ng White House Inn, La Santa Bar and Restaurant at Mamon Surf Shop. Napapatakbo niya ito ng maayos sa tulong ng kanyang 25 mga tauhan. Sila ay nagrenta ng bahay na matatagpuan sa Poblacion 3, General Luna. Kalaunan, kasama ang dalawa pang mga turistang Espanyol, nagbukas din si Diego ng isang restaurant na may disco na na-enjoy hindi lamang ng mga dayuhan, pero pati na rin ng mga locals doon. At ang huling negosyo na kanyang itinayo ay isang tattoo shop. Sa loob ng halos ilang taon nitong pananatili at pakikisama sa mga locals sa General Luna, halos lahat ng mga tao doon ay kilala na sila.
Y poniéndole las pegatas. Tienes que aprender aquí de Dieguini, que es un peixe. Peixe.
Ito ang isa sa kanyang mga videos sa internet at makikita mo na inilalagay niya ang sticker ng isa niyang negosyo sa harapan ng mga dumadaang tricycle sa lugar bilang isang marketing strategy para i-promote ang kanyang business.
Ang kanyang mga negosyo ay hindi lamang naging daan para mahatak ang ibang mga turista na tuklasin ang ganda ng General Luna. Pero ito ay nagbigay din ng trabaho sa mga tao doon para masuportahan at mabuhay nila ang kanilang pamilya. Sa video naman na ito na ibinahagi ng isa sa mga taong nagtatrabaho sa kanya, sinurpresa siya ng kanyang mga staff sa kanyang kaarawan. Kung pagbabasehan natin ang video na ito, masasabi mong maganda ang pakikisama niya kaya napakadali na lamang para sa mga ito na gawan siya ng isang magandang bagay.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Thank you.
Happy birthday!
Oh my wow. Thank you, God. <laughs> Thank you, thank you. Okay.
20 years old. 20 years old.
Ang kanyang pamilya sa Spain ay masaya na nakamit na ni Diego ang kanyang mga pangarap at ito ay kontento sa tinatamasa niyang tagumpay sa Pilipinas. Ngunit ang lahat ay magbabago noong madaling araw ng January 8, 2020. Ayon sa salaysay ng kasintahan nito na si Gina, noong 1:02 ng madaling araw ng January 8, nakatanggap siya ng text mula kay Diego na ito ay pauwi na. Isang minuto pagkatapos noon, narinig niya ang tunog ng motor nito na indikasyon na ito ay nakarating na at nasa labas na ng kanilang nirerentahang bahay. Eksaktong 1:03 ng madaling araw, ilang putok ng baril ang kanyang narinig at kasabay noon ay ang pagsigaw ni Diego. Umilingaw-ngaw ulit ang dalawa pang putok ng baril. Ang balita ay agad kumalat sa loob at labas ng Siargao at mas lalo pa itong sumikat nang ang mga pulis ay masayang ibinalita sa publiko na nagkaroon sila ng matagumpay na drug buy-bust operation dahil ayon sa kanilang intel, si Diego ay ang number 1 drug lord sa buong probinsya ng Surigao del Norte at ito din ang pasimuno sa pagpapakalat ng cocaine sa isla ng Siargao. Sa opisyal na report at interview kay General Luna Chief Captain Wise Vicente Panuelos, ang ginawa nila ay isang lehitimong operasyon. Ayon sa kanya, noong December 30, 2019, bandang alas 10:30 ng umaga, tinawagan niya si Police Sergeant Pazo na mula sa Drug Enforcement ng General Luna para kausapin na meron siyang informant na nagsabi na nakabili ito ng cocaine sa taong nagngangalang Diego Bello na isang Spanish. At para mapatunayan na totoo talaga ang sinasabi ng informant, noong araw ding yun, 11:06 ng umaga, nagpadala sila ng undercover agent at ito ay di umanong nakabili ng 1 gramo ng droga na agad niyang ipinadala sa PDEA RO13 para isailalim sa examination. At nang bumalik ang resulta ng test, ito ay positibo na cocaine.
Ayon kay Panuelos, sa kanyang pangunguna, nakipag-coordinate siya sa RMFB 13 at PDEA DNPO para mag-set up ng joint operation para hulihin si Diego. Ang napili nilang petsa ay noong January 7, 2020. Bago magsimula ang nasabing operasyon, sinabihan niya ang kanyang mga tauhan na sundin ang batas at kung makabili ang kanyang naatasang undercover agent ng droga, ay kailangan itong ibagsak ang kanyang cellphone, pero kung wala siyang nabili, ay kailangan niyang umalis na lamang sa lugar. Sila ay matagal na naghintay sa lugar hanggang bandang 1:35 ng madaling araw noong January 8, nakita nila itong dumating sakay ng kanyang motorsiklo. Si Sergeant Pazo na naka-undercover ay nilapitan si Diego na noon ay nakababa na sa motor. Sinabi nito na gusto niyang bumili ng cocaine at tinanong siya di umano ni Diego kung nasaan ang pera, sabay dukot ng dayuhan sa kanyang fanny pack o belt bag. Sa salaysay ni Sergeant Pazo ay nakakita siya di umano ng puting bagay. Ibinigay niya sa dayuhan ang mark money na nagkakahalaga ng 20,000 pesos at dahil sa sigurado siya na cocaine ang puting bagay na kanyang nakita, ibinagsak niya ang kanyang cellphone. Mabilis na kumilos ang grupo ni Panuelos, ngunit nang nakaramdam na pulis ang kanyang mga katransaksyon, agad di umanong bumunot ng baril si Diego at pinaputukan sila. Kaya nagbigay sila ng warning dito na sila ay mga pulis at huwag itong kumilos. Ngunit nagpaputok di umano muli si Diego kaya wala silang nagawa kundi barilin ito. Ipinagmalaki ni Panuelos na ang pagpatay nila sa number 1 drug lord ng kanilang rehiyon ay isang magandang senyales dahil mababawasan ang mga pumapasok na shabu, marijuana at mga party drugs na sumisira sa kanilang probinsya. Tinapos niya ang kanyang interview na meron silang malakas na ebidensya na magpapatunay na drug lord talaga si Diego. Dahil di umanong may nasamsam silang cocaine na nagkakahalaga ng kalahating bilyong piso sa San Isidro na isang lugar din sa Siargao, at nang imbestigahan nila ito, si Diego ang drug lord na pinanggagalingan ng iligal na droga. Ang SOCO ay dumating sa Barangay 3 General Luna at sa crime scene ay nakakuha sila ng 6 na basyo ng bala ng baril na mula sa 9mm pistol. 4 na basyo ng bala ng baril mula sa 45 caliber pistol. 6 na ammunition ng 45 caliber, nandun din ang mismong baril na 45 caliber pistol na may serial number RN7193 at nandun din ang magazine nito. Nasa crime scene din ang isang bundle ng mga susi, olive green na black strap belt bag na naglalaman ng 1,000 piso at 19,000 pesos na mga peking pera. Nakakuha din sila ng dalawang cylindrical plastic container na may yellow cap na naglalaman ng mga hinihinalang cocaine na tumitimbang ng 15 grams.
Ngunit ang mga kaibigan pati mga katrabaho ni Diego ay itinanggi ang mga akusasyon ng mga pulis at isa sa kanila ay nagsabi na overkill ang nangyari. Ang isa sa kanyang mga tauhan ay lakas loob na nagpost sa kanyang social media account para itanggi na isang drug lord si Diego. Sa nasabing post ay sinabi niya na murder ang ginawa ng mga otoridad. Kinuwestiyon din niya na paanong si Diego ang number 1 drug lord sa buong Surigao del Norte kung ito ay nasa probinsya pa lamang ng halos 3 taon. Hindi lamang siya ang may duda sa nangyari, pero pati na rin ang Commission on Human Rights at maging ang Spanish Embassy. Kaya noong January 14, nagpadala agad ang CHR ng fact-finding team para imbestigahan kung may katotohanan ba talaga ang sinasabi ng mga otoridad. Dumating din sa Poblacion 3 si Consul General Fernando Heredia Noguer of the Spanish Consulate General in Manila at ito ang litrato niya kasama ang pinuno ng General Luna Police Station na si Panuelos. Sa kanilang usapan ay nalaman ng publiko na si Diego pala ang kauna-unahang Espanyol na napatay noong nagsimula ang Oplan Tokhang. Sinabi din ni Panuelos sa Spanish Consulate General na meron silang solid evidence na magpapatunay na drug lord talaga si Diego. Sa kanilang usapan ay ibinahagi din ni Panuelos na bukod sa ilegal na droga ay meron din silang mga dokumento na magpapatunay na ang dayuhan ay may mga records sa kanilang presinto. Dahil di umanong maraming mga babae ang nagreklamo na sila ay ginahasa ng Espanyol. Ang mga akusasyon ng mga pulis ay itinanggi ng mismong live-in partner ni Diego na si Gina. Ayon sa interview dito noong alas 11 ng gabi noong January 7, ilang oras bago ang buy-bust operation, nagmamadaling umuwi sa kanilang bahay si Diego at ito ay takot na takot. Base sa kanyang salaysay, ito ay kinakabahan dahil nakakita siya ng apat na mga kasuspe-suspetsang mga lalaki malapit sa kanilang bahay at isa sa kanila ay tinawag ang kanyang pangalan. Sa takot ni Diego na baka siya ay saksakin, mabilis na tumakbo ang dayuhan papauwi sa kanilang bahay. Noong 1:02 ng madaling araw, nakatanggap siya ng text mula kay Diego dahil ito ay papauwi na. Isang minuto pagkatapos noon, narinig niya ang motor nito at ang kanilang gate na gawa sa kawayan ay lumangitngit na indikasyon na ito ay papasok na. Ngunit ang sunod niyang narinig ay sigaw ni Diego at putok ng mga baril. Nakarinig din siya ng ilang mga taong naglalakad at nag-uusap, ngunit sa takot niya para sa kanyang buhay, isinara niya agad ang front door sabay takbo sa kwarto ng kanyang anak na babae at silang dalawa ay nagtago sa ilalim ng kama. Itinanggi niya na may narinig siyang sigaw mula sa mga otoridad.
Nang masigurado niya na sila ay ligtas na, lumabas siya ngunit nagtaka siya na puno na ng mga kapulisan ang gate ng kanilang bahay at isa sa mga ito ay hawak na ang cellphone ni Diego. Pinigilan siya ng mga otoridad na lapitan ang kanyang nobyo kaya nang mapansin niya na hawak ng isa sa mga pulis ang cellphone nito, ay nakiusap siyang kunin ito ngunit hindi siya pinansin ng pulis. Ang dalawang Espanyol na kasosyo ni Diego sa isa niyang business ay dumating din kaagad pagkatapos nilang makatanggap ng tawag mula kay Gina. Ngunit sa halip na kunin ang kanilang statement o huwag palapitin sa lugar, agad pinadapa ang mga Espanyol at kinuhanan sila ng identification. Ayon sa kanilang mga statement, nakiusap sila na payagan ng mga ito si Gina na makita si Diego dahil ito ay isang nurse. Pinayagan ng mga otoridad na suriin ni Gina ang katawan ng kanyang nobyo, ngunit huli na ang lahat dahil wala na itong pulso. Pero ang nakatawag ng kanyang pansin, isa sa mga pulis ay humingi sa kanya ng tawad dahil di umano'y akala nito na siya ay babarilin ng dayuhan. Bukod doon ay nagtaka din siya dahil sa kamay ni Diego ay merong nakalagay na silver na baril kahit hindi ito nagmamay-ari ng anumang baril. Pagkatapos ng interview sa dalawang kaibigan ni Diego, isang pangalan pa ang lumabas na maaaring may kinalaman sa nangyari at ito ay si dating Camarines Sur Governor Miguel Luis Villafuerte. Ayon kay Arturo na isa sa dalawang kasosyo ni Diego, ang insidente ay nangyari noong August 2019. Habang sila ay nagtatrabaho sa kanilang restaurant bar na La Santa at si Diego ay nasa Maynila, bandang alauna ng madaling araw, isang lalaki ang lumapit sa kanya dahil merong gustong makipag-usap sa kanila. Sila ay dinala nito sa isang tabi at doon ay nakita nila ang tatlong tao. Isang lalaki na nakasuot ng police uniform, isang babae at isa pang lalaki. Kalaunan ay nalaman nila na ang lalaki ay si Governor Migz Villafuerte. Ang babae ay si dating Philippine Miss Universe na si Rachel Peters at ang pulis ay ang bodyguard ng governor. Sa usapan ay naungkat na may mga nagrereklamo sa ingay na nanggagaling sa kanilang resto bar. Sa pagtagal ng kanilang usapan, ang malumanay nitong pakiusap ay naging agresibo at sinabi nito sa kanila, and I quote, "Hindi niyo ba ako kilala? Hindi niyo alam kung ano ang kaya kong gawin sa inyo. Tatlo kayo, 'di ba? Nasaan ang isa?" End quote. Ipinaliwanag niya na dalawa lamang sila na nasa Siargao dahil si Diego ay nasa Maynila at nagpapagaling dahil ito ay merong dengue. Pagkatapos noon, sinabi di umano ni Villafuerte na I quote, "Kaya ko kayong ipabaril at maglalaho na lamang kayo dahil ipapatapon ko kayo sa bakawan." End quote.
Pagkatapos ng usapan nilang yon, natakot silang dalawa kaya noong gabi na yon ay isinara nila agad ang kanilang resto bar, ngunit hindi nila sineryoso ang banta at hindi rin nila ito nireport sa mga otoridad. Base sa mga ulat, si Villafuerte ay meron palang resto bar din sa General Luna at kakumpetensya yon ng resto bar ni Diego. Pagkatapos ng usapan na yon, si Peters ay naiulat na nangolekta ng mga signatures mula sa iba't ibang mga tao para ipetisyon na ipasara ang La Santa Bar. Ngunit walang nangyari at kahit ang mga pananakot ay natigil din. Ngunit ang anggulo na may kinalaman si Villafuerte sa nangyari sa dayuhan ay hindi naman inimbestigahan dahil ang investigasyon ay nakafocus sa mga pulis. Ang probe team ng CHR ay ininterview ang lahat ng taong nakakakilala, kaibigan, katrabaho, nobya at kapamilya ni Diego. Lahat sila ay itinanggi na ito ay gumagamit o nagtutulak ng droga. Habang gumugulong ang investigasyon ng Commission on Human Rights, ang kapatid ni Diego ay hindi kumpiyansa sa gagawing autopsy ng linya ng mga kapulisan sa General Luna. Kaya hindi ito nagsayang ng oras at agad siyang nag-request na ipadala ang labi nito sa Maynila para doon ma-autopsy. Base sa resulta, si Diego ay nakatanggap ng 6 na tama ng baril at 2 dito ay ang naging dahilan kung bakit siya dead on the spot. Ayon sa medical examiner, ang pumatay dito ay ang tama ng baril sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib at kaliwang bahagi ng kanyang tiyan. Idinaan ito sa drug test ngunit ito ay nagnegatibo. At para mas lumakas pa ang kanilang kaso at mapatunayan na sinungaling ang mga pulis, ipinadala ng pamilya ni Diego ang kanyang labi sa Spain at sa pangalawang pagkakataon, na autopsy ang bangkay at kahit sa drug test doon, walang nakitang iligal na droga sa kanyang sistema. Naging napakabagal ng usad ng investigasyon, kaya ang mga tao sa Spain na nakakaalam ng sinapit ni Diego sa kamay ng mga pulis ay laging sinisigurado na hindi sila titigil para manawagan ng hustisya. Natapos ang taong 2020 pero walang nangyari sa investigasyon. Kaya ang pamilya ni Diego ay walang tigil na i-pressure ang Spanish Embassy para kalampagin ng mga ito ang gobyerno ng Pilipinas upang mapabilis ang investigasyon. Kaya bago matapos ang taong 2021, lumapit na ang Spanish Embassy sa NBI para sumali na rin sa investigasyon. Matyagang naghintay ang pamilya ni Diego sa investigasyon hanggang noong 2022 ang progress na kanilang hinihintay ay dumating. Gamit ang resulta ng investigasyon mula sa CHR at NBI noong March 4, 2022, Inirekomenda ng Department of Justice na arestuhin ang tatlong mga pulis na si Captain Wise Vicente Panuelos, Staff Sergeant Ronel Pazo at Staff Sergeant Nido Boy Cortez. Base sa mga dokumento, ang sinasabing nanlaban ang dayuhan ay hindi sumasang-ayon sa forensic ballistic report. Base sa NBI, ang nakitang mga basyon ng baril ay hindi sumasang-ayon sa trajectory o direksyon ng tama ng baril. Bukod doon, ang sinasabi nilang nagbigay sila ng warning kay Diego bago nila ito barilin ay isang kasinungalingan dahil ayon sa mga kapitbahay nina Gina, wala silang narinig na sigaw noong madaling araw ng January 8. Bukod sa forensic at mga salaysay ng mga witnesses, idinagdag ng Department of Justice na ang prosekusyon ay may ebidensya na magpapatunay na ang fanny pack o belt bag na may lamang cocaine ay itinanim lamang ng mga pulis dahil hawak nila ang isang CCTV footage mula sa resto bar kung saan nanggaling si Diego bago ito barilin. Sa CCTV footage na hindi inilabas sa publiko ay makikita na walang suot na fanny pack o belt bag si Diego bago ito umuwi. Kaya ang tanong, sino ang nagsuot nito kay Diego? At saan nanggaling ang fanny pack o belt bag na may lamang cocaine nang ito ay mabaril? Ang tanong din ng judge ay ano ang basihan ng mga pulis para sabihin na drug lord si Diego kung sa autopsy ay negatibo ito sa drug test. Ang tatlong dating mga pulis ay agad sinampahan ng kasong murder at falsification of evidence o pagtatanim ng ebidensya sa Regional Trial Court 13th Judicial Region. Ang tatlo ay naging mailap at hindi nahuli, ngunit pagkalipas ng 10 buwang pagtatago, noong February 16, 2023, nagulat ang lahat dahil ang tatlo ay iniharap sa publiko ng nooy Justice Secretary Remulla. Ayon sa kanya, ang tatlo ay ipinresenta sa kanya ni CIDG Brigadier General Romeo Caramat Jr. Ibinahagi nito na ang tatlo ay sama-samang sumuko sa kanyang opisina noong February 9. Pagkatapos ng update na yan, wala nang news outlet sa Pilipinas na nagbibigay ng update tungkol sa kaso. Ngunit nagawa kong makita ang update mula sa kapamilya mismo ni Diego. Ang kanilang post ay dinala ko sa isang article mula sa isang local news outlet na La Voz de Galicia mula Spain. Ayon sa ulat, mabilis ang naging takbo ng kaso simula nang madakip ang dating mga pulis. Pagkatapos nilang maaresto, ang prosekusyon ay nag-request sa Supreme Court na ilipat ang magaganap na trial sa Maynila dahil naniniwala sila na maaaring mapahamak o may magtangkang pumatay sa kanilang mga witnesses kung mangyayari ang trial sa Surigao del Norte. Bukod doon ay naniniwala din sila na mas mapapabilis ang pagdinig sa kaso kung ito ay ililipat sa Maynila. Hiniling din nila sa judge na ilipat ang tatlo sa kulungan sa loob ng Camp Crame.
Ang judge na humawak ng kaso ay sumang-ayon sa lahat ng kanilang mga request at noong August 11 ng taong ito ay opisyal na nagsimula ang paglilitis. As of this recording, umuusad pa rin ang paglilitis at dahil sa nakaraang barangay eleksyon, ito ay na-delay. Ayon sa interview sa judge, sa dami ng kasong dinidinig at bagal ng judicial system sa Pilipinas, kaya lamang nilang magkaroon ng dalawang hearing sa isang buwan. Ngunit kahit mabagal, ipinapangako niya na magkakaroon ng isang patas na paglilitis. Ang susunod na hearing ay mangyayari sa November 21 ngayong buwan at ayon sa ulat, ihaharap ng prosekusyon ang kanilang forensic ballistic expert para mapatunayan na nagsisinungaling ang dating mga pulis.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.